Guys, good afternoon, good afternoon. At saka, ayan, ito yung update ng ating gawa guys. So, bago mag uh, Sabado, siguro tapos-tapos natin to. So, ayan. Ito yung hagdan guys. So, bali bukas pa yan natin ipa-final. Okay na yung taas. Yan. Ito yung ating uh, main door. Tsaka, ayan, itong ating mga bintana. So, bali bukas, uh, full blast kami dito. Bali mga katingan na lang yan. So, ayan. Uh, meron tayong accent doon sa bandang lanai. Yan, ito yung uh, pinaka-design niya. Uh, ayan, hindi pa natanggal yung mga ilaw. Ayan. Ito yung uh, accent. Ayan. Alikating na lang yan guys. So, ito yung dating uh, dinimolish namin, yung mga cabinet, pero ngayon cleaner na. So, ito yung dating kitchen. So, ayan. Uh, may grout na rin siya. Pero hindi pa yan tapos, yung mga cutting na lang yan. Ayan. So, ito naman yung bagong uh, kabit natin na inodoro at lavatory. Ayan, C R. Ito yung maid's room. Ayan, tapos na yan. Bali, lahat-lahat grout na lang yan. Ito yung sa may laundry area. May accent din siya guys. Bugoy, kaway ko! Ayan. Ito yung pinakamasipag nating uh, pintor din. At ito rin. Tami! Tami Words! Yun, no? So, ito yung bali itong labas. Bintana lang yun. At saka, ayan, linis ng tiles. Ayan, imumuriatic pa natin yan. So, abangan nyo lang yung uh, turnover natin by Saturday. So, ayan. Simpleng mga uh, pintura lang yun. So, medyo madigma lang yung uh, moldings. Ayan. So, ayan. So, yan. Yan muna ang update ng ating uh, project. So, abang-abangan nyo bukas, uh, sa Sabado pala, yung pinaka-finishing natin guys. So, ayan. Papakita ko ulit sa inyo. Okay. Thank you, thank you. Thank you for watching. And God bless us all.